Nga po, Nay. Pwede ko mangayog ano po, pagkaon?
15-15 lang ko sa dako. Tag 45 na ang tama pagkaon.
Mangayo ko, Nay, bisag gamay lang. Gutom naman gud kaayo. Mangayo ko kanon, Nay, bisag gamay lang.
Kanon na. Iamon ato. Iyang dire. Una ning kamot ko.
Sa isang mundo kung saan madalas tayong nagmamadali, bihira na lang ang taong handang tumulong, lalong-lalo na sa mga hindi nila kilala. Sa social experiment na ito ay tutulungan tayo ng aking kapatid upang subukin ang pagiging mabuting tao ng isang nanay. Lalapitan ng aking kapatid, magpapaawa at manghihingi ng makakain kay nanay. Sasabihin niyang siya'y gutom na gutom at hindi pa nakakain sa buong araw. Titingnan po natin kung ano ang gagawin ni nanay. Bibigyan ba siya ni nanay o papaalisin na lang na walang kahit anong binibigay?
May nga po, Nay.
Ito 30.
Ayan.
Wala na
Excuse, Nay.
Palangga.
Pwede ko mangayog ano po, pagkaon?
15-15 lang ko sa dako. Tag 45 na ang kapital nako.
Ha?
Oh, kung ako magawa, 50. Ito kung ako gumawa, dalawa 25.
Pwede ko mangayog pagkaon, Nay?
Ay, ikaw naghimo ani, Nay?
Kana ako naghimo kani duha 25 ni.
Nay, pagkaon daw, Nay.
Pagkaon. Asa man pagkaon?
Mangayo ko, Nay, bisag gamay lang. Gutom naman gud kaayo.
Wala. Kuan man yan. Oh, sige. Kanila wala may lain.
Ay, maanad na sige pangayo, Nay.
Mo gani moro na ako pa. Sige na, una sa ako negosyo dong kay.
Okay lang, Nay, bisag gamay lang.
Kadali na, kadali na ganit. Dapat ko transaction.
Sige, sige. Sorry kaayo, Nay. Oy.
Hulat lang kadali.
Oo, okay lang, Nay.
May kanon.
Bisag tubig lang, Nay. Uhaw.
Tubig daw na may tubig ko ha.
Uhaw man gud kaayo.
Karon kay nabayaran nako. Tagaan ta ka. Kanon man yung pangayo. Kanon man yung pangayo. Wala na akong gis.
Pero okay lang sa imo, Nay.
Dili okay lang tagaan ta na ka gis lay ha.
Oo.
Wala di kay mo itong ako sa ako.
Okay lang ng tinapay, Nay. Okay lang. Tapos uhaw man gud kaayo ko.
Wala ni, ano ni, tagaan natin pagpay.
Palit lang na ako cold water.
Ihatag na nimo. O sige, cold water nimo.
Oo. Salamat, Nay.
Ayun.
Nagutom kayo ko ba tapos ganina ra ko sig pangayo sa mga tao, wala man pud nagaano, ginapahawa pud ko nila.
Nganong pawaon man nila nga ang tao gigutom man.
Mas mangita pa gani ko karton nay kay para idugang na kog baligya. Salamat kay Nay ha.
Wala problema gan. Nakuan lang ko ba kay
Thank you kayo.
Gan.
Thank you. Sige Nay, okay lang ka maka-pray ko sa imo ha.
Thank you taas gan. O sige sige, isa ra man ta. Kinahanglan magyampo ay ta.
Oh, sige na, makailan ako si Nanay.
Kay up.
Salamat sa iyahang nga kinabuhi ugad, sa iyahang nga kasing-kasing nga mahinatagon. Ikaw magapanalangin, Lord, sa iyahang nga negosyo, Lord Jesus, even sa iyahang nga family, Father God. Salamat Ginoo kay gihimo nimo siya nga blessing karon nga adlaw, Father God. Thank you Ginoo, ikaw padayon magagiya, magahatag kanunay kay Nanay ug maayo nga panglawas. Salamat Ginoo. And this moment, Lord, we bring back all the glory to you. In Jesus' name I pray. Amen.
No.
Salamat sa imong kinabuhi na social experiment lang ni Nay. Dili. Nagtry lang may kung unsa jud ang inyong nga kasing-kasing, kung willing pud ba mo magtabang sa inyong isig katawo.
Ay, amen. Bahala na ang Ginoo sa inyo ha kayo. That is kay ma-encourage ba na sila. Pero panahon na kinahanglan kita encourage nato sila nga why worry about that matter? We just work.
Sa gitna ng kahirapan, si Nanay ang nagpamalas ng tunay na kayamanan. Ang pusong marunong maawa. Ang pusong may takot sa Diyos. Minsan, sinusubok tayo ng Diyos hindi sa kung anong meron tayo o hindi sa yaman na meron tayo, kundi sa kung paano tayo tutugon sa pangangailangan ng ibang tao. Tunay ngang Good Samaritan si Nanay. At dahil dyan, napatunayan namin ang kabutihan ay buhay pa rin sa puso ng mga Pilipino.